Good morning guys. Kagigising ko lang. Pakita ko pala sa inyo guys ang daily routine ko. Gagawin ko muna. Labas tayo guys. Kuha tayo ng dahon ng bayabas. Ayan guys, lalabas ako guys. Dito nga pala mga loves, oh. Nilabhan ko yung kahapon. Yan yung araw-araw na ginagawa ko. Tapos magluluto. Ito nga pala guys, yung sinasabi kong dahon ng bayabas. Pwede nyo tong gawin guys sa inyo sa araw-araw. Yung ako kasi ang ginagawa ko, nagpapakulo kasi ako ng tubig. Kasi gawa ng sa tuwing sumasakit yung tiyan ko, yan ang ginagamit kong panggamot guys. Pinapakuluan ko lang yung dahon ng bayabas. Tara guys, kuha tayong dahon ng bayabas. Ito guys, dahon ng bayabas. Daming ganyan dito guys, oh. Ayan, oh, centipede. Wow. Yan. Daming ganyan. Hugasan ko muna to guys bago ko ilalaga o kaya pwede rin lagyan na lang ng tubig na mainit.
Nagpakulo na pala ako guys ng mainit para itong dahon ng bayabas, ilagay ko na lang dito sa baso. Subukan nyo ito guys. Madali ito makawala ng sakit ng tiyan. Kung may mga dumudugo sa loob ng tiyan, sa loob ng katawan, nawawala nito guys kapag ka uminom kayo. Ito lang ang ginagawa ko guys. Halimbawa, kung nagtatae rin kayo, isa pa to sa mabisang gamot sa pagtatae. Kakainin nyo siya guys. Ngunguyain nyo siya. Ngunguyain nyo itong dahon ng bayabas. Tapos, katapos nyo nguyain, lunukin nyo guys. Basta yung nginuya nyo siya ng pinong-pino, lunukin nyo po siya. 3 times a day nyo po gagawin ito. Titignan nyo po, mawawala agad yung pagtatai nyo. 2 to 3 times. Pero mas maganda nga lagi nyo itong iinumin o kaya kakainin para mabisang gamot talaga to guys. Ako kasi, tuwing sumasakit yung tiyan ko, may hyperacidity ko. Itong ginagawa kong gamot, dahon ng bayabas. Dito ko lang siya guys ilalagay. Tapos, kuha akong tubig. Ito guys, pinakuluan ko na to guys. Mainit na to. Tapos, tatakpan. Ayan. Kapag nakita nyo guys yung dahon ng bayabas lantana, tsaka hindi na ganong masyadong mainit, pwede nyo na itong inumin. Madali ito guys sa may mga sakit na sa loob ng tiyan, yung mga dumudugo. Yan lang ang gamitin nyo guys na panggamot. Try nyo lang din po. Yan pala guys, magluluto ako ng ulam ngayon. Ayan, maglaba din ako guys. Ayan po.
Thank you for watching, mga loves.